At mayroon tayong iisang assignment na dapat nating gawin. At ang assignment na yon ay ang makabalik sa itaas na malinis. What is up yung mga bay? Welcome again dito sa ating munting channel at welcome dito sa ating Facebook account. Sa video ito gusto kong i-discuss o pag-usapan natin yung tungkol dun sa kung ano ba talaga ang purpose natin dito sa existence natin dito sa mundong ibabaw. Kasi ako naniniwala na tayo ay hindi lang basta tumubo na parang kabuti rito, nalalanta at nawawala. Alam ko na ginagawa tayo, hinayaan tayo ng Panginoon na ipinanganak dito sa mundong ito kasi mayroon talaga tayong specific purpose kung ano ba talaga ang sadya kung bakit tayo nandito. Alright? Para sa akin kasi, ang buhay ay talagang puno ng pagsubok yan, pero it is worth living kung alam natin kung ano yung purpose natin. Bakit mahalaga ang purpose? Kasi syempre, yun yung magiging parang pundasyon natin o parang blueprint na ating susundan sa mga landas na ating gustong tahakin. Kasi dahil sa pinaniniwalaan natin na ito yung purpose natin kung bakit nandito tayo sa mundo. Ngayon, habang naiisip ko itong mga ganitong bagay, bigla namang bumuhos ang malakas na ulan. Kaya sabi ko, teka, parang connected ito dun sa iniisip ko ah. At ito yung analogy na naiisip ko. Tayong mga tao, para tayong ulan. Di ba yung patak ng ulan, marami yan. Millions or billions. Parang tayo yan. At mayroon tayong iisang assignment na dapat nating gawin. At ang assignment na yon ay ang makabalik sa itaas na malinis. Okay, ganito yung analogy ko. Di ba ang ulan pumapatak yan, marami. Tapos, uh, nagko-consolidate yan sa isang kanal, isang gutter, or sa isang ilog, papunta sa dagat. Pero yung tubig na yan, nagagamit yan sa mga pang-araw-araw na kung ano-ano, sa maraming bagay. Pinanghuhugas ng plato, pinagka-car wash, pinanglilinis ng kung ano-ano. Yung iba naman nire-refine, pinoproseso, ginawang inuming tubig, and then madidrain na naman papunta doon sa ilalim ng lupa. And then darating yung panahon na yan ay mag-i-evaporate at babalik doon sa taas na malinis na siya. Parang tayo. Nandito tayo sa mundo. Ginagawa o hinahanap natin ang mga kanya-kanyang pakinabang. Ano bang purpose ng buhay kung bakit nandito tayo? Ano bang purpose ng tubig? Saan ba tayo dapat gamitin? Pagdating ng panahon na tapos na yung silbi natin dito sa mundong ibabaw, na tayo mag-i-evaporate na pataas, ang tanong, kaya ba nating panatilihing malinis ang pag-akyat natin sa itaas?
Medyo may kunting lalim itong analogy ko na ito, pero alam ko naiintindihan mo yung ibig kong sabihin. Ipinanganak tayo dito sa mundo na parang ulan. Ibig sabihin, malinis tayo nung dumating dito. Ang kaibahan lang natin, tao at ang tubig. Tayong tao ay mayroon tayong freedom, kalayaan sa pagdesisyon sa gusto nating tahakin, sa gusto nating gawin. Pero ang bottom line at nag-iisang assignment dapat nating gampanan ang makabalik sa itaas na malinis. Walang taong ipinanganak na sadyang magnanakaw. Walang taong ipinanganak na sadyang mamamatay tao. Walang taong ipinanganak na mandarambong, na manggagancho. Natutunan natin yan along the way dahil nga sa may kalayaan tayong magdesisyon sa mga bagay-bagay na ating gagawin o desisyon sa mga bagay na hindi natin gagawin. Maraming salamat sa panonood.